Bakit po sa December twenty-five talaga isinilang si Kristo gayong 'di ba sa sa Israel, ah, sa Bethlehem, yung time niya ng ting snow, panahon niya ng taglamig?
Una, argumentum contra factum non valet, an argument which is contrary to the fact cannot be accepted. Bakit? Ito ang argumento ng iba't ibang sulpot. Hindi natin paniniwalaan ang December twenty-five na yun ang araw na kapanganakan ng ating Panginoon Jesucristo dahil hindi mabasa sa Biblia. Ngayon, kung ang argumento nila ang December twenty-five ay taglamig, saan mabasa sa Biblia taglamig? Wala tayong mabasa niyan. Ikalawa, abay, tinalakay na natin yan. Mga kasama natin, nag-live mismo sa Bethlehem sa December twenty-five. Walang ayelo na makapal sa December twenty-five. Dahil kung tingnan natin ang uh, kasaysayan, ang uh, Bible commentary, ang taglamig ay mangyari sa buwan ng Enero, hindi sa December. Kaya yung mga mga kasama natin, di ba ba? Nag-video mismo, pinakita mismo kung ano ang kaganapan sa Bethlehem, sa Israel tuwing Disyembre. Eh, wala pong ice po. Mali po yung ibig sabihin, ang ikinakalat ng mga sulpot na sekta, chismis lang yan.
Ayan, si Romel Tembrevilla, andun siya ngayon. Anong petsa ngayon dyan?
It's twenty, uh, alas uh, tres kuwarenta ng hapon na po.
Ayan, so sa Israel ngayon, sa oras na ito, Jeffrey Umbal, December twenty, alas tres ng hapon.
Rinig ko po.
Um, meron na bang ano dyan, bro? Makapal na ba yung snow, bro?
Malamig po, pero sa nineteen anyos na po ako rito, hindi ako nakaranas ng snow December twenty-five.
Maaari ba namin makita yung labas ngayon sa ano, bro, sa lugar mo ngayon? Dahil alas tres pa naman ng hapon at December twenty na, kung meron na ba talagang snow kasi pinapakita kasi ni Soriano sa December twenty-five makapal na ang snow.
Dito natin mabuking yung ikinakalat nila na mga chismis.
Eh ano natin si ano si Brother Jovan, ayan. So pakita ko yung ano niya, yung kanyang
Pa- pa- palakihin mo, Brad Jando, palakihin mo.
Ayan, oh. Ay kitang-kita oh. Makapal.
Pupunta tayo sa highway, bro.
Oh, m- makapal yung dingding.
Ito po ang ano highway ng uh, ano uh, Beach Tunnel Street, ano po.
Saan ka sa Jerusalem ngayon, bro? Saan banda ka ng Jerusalem ngayon?
Sa city, bro Jando.
Oh, mo ayan, oh, tingnan niyo ang highway, oh, ang kapal, ang kapal ng daan.
Hmm.
<laughs>
So ito po yung ano, Bezalel Street at uh, diyan ang malaking uh, ano, yung field, gun soccer.
Oh.
So ito yung pupunta ng ano ng Tel Aviv, no?
Oh.
So ito naman yung sa city center, ano po.
Tel Aviv.
Ayan.
Oh. Kita ninyo, oh, mga sulpot, tingnan ninyo December twenty, ang kapal, ang kapal ng daan. <laughs>
At saka Bro Jando,
Ah, sabihin natin sabihin natin
Yes.
ah, baka gusto niyong sumama sa amin sa Pesma Plus, December twenty-five.
sa mga anak.
Kaso lang medyo maaga pa po. Alas diyes, you know? Alas diyes. Puntahan natin yung ano, yung Mount Scopus kung saan si Brother Eli nagpakita ng uh, ano sa snow, sabi. Doon sa Hebrew University,
Ah, doon sa sa Doon sa, ah, sa sa University of Jerusalem.
December twenty-five.
Oo, doon kung saan pinakita niya sa kanyang picture, ah, na ano, na makapal daw ang snow December twenty-five ano na.
Pupuntahan natin sa December twenty-five dahil hindi po kami makalabas ng Israel. Hindi kami makapunta sa Bethlehem. So, yun lang po ang ating iikutin, no? Sa araw ng December twenty-five. Uh, siguro magsimula kami ng alas diyes sa uh, Pilipinas time. Puntahan natin yung Direct Hebron, kung saan uh, pinakita natin yung mga tupa, no?
Ah.
Kasama ni Bro Gabriel noon, ano? Puntahan natin kung mayroong snow sa araw na iyon. So, uh, uh, ako'y na magpapasalamat sa inyong mga dasal, mga kapuntos, no? Mga pisma. Uh, dahil kahit po uh, patuloy yung gira rito sa Israel, uh, salamat sa Diyos na hindi pa rin kami naabutan dito sa Jerusalem. So, salamat po sa inyong lahat. Uh, papuri sa Diyos. God bless us all. Back to you, Bro Jando.
Ayan, so pinapakita kasi ni Soriano kasi ganito kakapal Brother Wen ah, Brother Wendell, ganito ganito kakapal.
Okay. Bra Brajando. Oh, ha? Napakalinaw, oh. Makita natin ang kapal, ang kapal ng mukha sa nagkakalat ng peke.
Oh. Ayan, ang kapal ng mukha na nagla nagpapalaganap ng peke. Pinapakita ni Soriano eto, oh, yung yung ikalawa yatang ano, ikalawa yata nating call kay Brother Ro Jovel, ah, Brother Romel Tembrevilla, pinuntahan niya ang lugar nito December twenty-five, di naman ito yung snow, eh. Sa Hebrew University of Jerusalem sa Mount Scopus, ah, campus, pinuntahan 'to niya. Walang ano, eh, makapal na snow, eh, yung mga ganito na itsura, wala.
Hindi, ibang ano yan, ibang date siguro, January, February yan sinasabi ni Eli.
Oh? Oh, ang oh, yung yung ano, ang sabi ni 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 ano ni ni Brother Juban diyan, ah, nagkakaroon daw, nagsisimula daw yung snow sa kalagitnaan ng Enero at Pebrero.
<laughs>
Doon na nagsisimula oh, ang snow.
Oo, January, February pinakita ni Eli. Mm-hmm.
Kaya yung pinapakita ni Soriano, mga pictures lang yon. Nagpauto naman yung mga member.
At mali ang date. <laughs> Hindi twenty-five yun.
Oo.
Na sa lahat ng may nakikinig ngayon, baka ma- naku, ito maraming naano ito mga kamag-anak nga nito ni Missus Naku, puro dating daan itong mga kam- kamag-anak niya at mga kapatid niya. So sana kung may kakilala kayo, no, i-share niyo po ito, no. Ang dami nang nalinlang, ang dami nang naubusang pera binigay kay Eli dahil sa ganyang propaganda. Yung mga pera nila binibigay kay Eli, tinanong ko at saka kay Daniel ngayon. Ay, sabi nga nun eh, oh, tinanong ko nga yung taga dating daan, saan, saan ba mababasa sa Biblia na ibigay mo yung pera kay Daniel Razon? <laughs> Iglesia ng Diyos na nasa Biblia na ibigay kay Daniel Razon. Wala. So, nakakalungkot. Yan, isa yan sa mga propaganda yan na nakuha yung mga um, ibang sekta dahil ng mga Katoliko. I-share nyo po, kung may kilala kayo taga dating daan, i-spread nyo yan para matigil ng kalokohan ni, ni, ni na Daniel Razon, no? Ng mga taga dating daan. I-share nyo po yan, mga kapatid. Ayan, malinaw yan. Lalo na sa December twenty-five, marami na kaming video niyan. Back to you, Bro Jando.
Tandaan ninyo, kami dito, nagsasagawa kami dito talagang actual video call. Kina Brother Romel Tembrevilla at Brother Juban Soriano Rufo na nasa Israel ngayon. Para maipakita namin na yung sinasabi nila, sinasabi nila na makapal daw ang snow sa December twenty-five sa Israel ay isa lamang kasinungalingan. At hindi totoo yun. Huwag kayong magpapaniwala doon. Brother Jeffrey Umbal, thank you.